Te? Okay na, okay na?
Gamot na mo. Pwede.
Water, pahingi water. Te? Te?
Yan, may bits, bits na dapat eh.
Okay na, te?
Habang tinatahak ko ang C five, may nadaanan akong isang rider tsaka isang angkas niya na parang may problema. Kaya pala, ito pala ang nangyari.
Epilepsy?
Epilepsy. Tulungan mo ko, busing.
Epilepsy? Ha?
Epilepsy. Eh, baba ko doon. Oh, sige po.
Ah.
Eh, angat lang. Baka mahulog dito, masagasaan.
Epilepsy.
Epilepsy.
Hindi, epilepsy.
Sige, sige. Doon na lang dyan.
Epilepsy.
Epilepsy.
Oh, yung paa niya, boss. Baka mano. Itabi mo muna doon. Oo. Oh. Te? Eh. Ano na to? Pawala, paano na to eh? Te. Te? Okay na, okay na? Okay ka na? Okay na?
Yan, okay, natake.
Okay na? Hindi, hindi. It. Eh, ito.
Eh, okay ka lang?
Okay na, te?
Epilepsy. Wala pa naman ako dalang mga gamot na mo. Pwede.
Water! Pahingi water. Te? Te?
Yan, may bits, bits na dapat eh.
Okay na, te? Te? Okay na to. Ilipat natin doon. Ah. Dali, dali. Dali, boss, dali. Ah. Dali, dali. Mabigat eh. Ito babae, oh. Na epilepsy. Epilepsy. Te? Te?
Oy, isa. Gising ka na. Ano ba yan? Nata.
Ano to? Pasahero mo to?
Oo. Please, service ko.
Cellphone ko nandun eh. Te.
Oo.
Te, ma mamaya maya, ma ano na yan eh. Dito ka muna, oh. Kunin ko lang yung cellphone ko. Pasandali mo sa'yo.
Sige, sige, busing.
Passenger mo, Paps?
Oo, pasahero niya. Ano to, pakuha na to, pa...
Ito, ito yung gilid niya. Gilid mo, gilid ko dito. Malamig ba? Eh, meron ako malamig doon eh.
Ayun na, paano na sa... Na, imasmasa na sa... Ano, okay ka na?
Gilid, Paps. Matigas eh, para mas masan siya.
Okay ka na? Ay, ito, ito. Pinutin mo to.
Ito gilid niya, ito gilid niya.
Ito. Yan.
Para matigas, matigas, sakit dito para makaramdam niya.
Okay na, okay na.
Okay lang, ma'am.
Okay ka na? Okay ka na? Ayan.
May tubig ang malamig yun, Paps. May malamig ako.
Ito, malamig to.
Malamig ba?
Saan mo ba ihatid yan?
Sa Taytay.
Ah, sa Taytay. Galing ng?
Dito sa ano. Sa subdivision dito.
Ah, okay na, na. Mas masa na siya.
Pahingain mo muna saglit.
Oo. Ano, kaya mo na tumayo?
Eh, relax mo muna.
Ha? Okay na, naimas-masa na siya. Kanina, duling na duling yung mata eh.
Isip mo na lang to.
Buti nga, hindi kayo natumba kanina.
Akala ko kasi, kakilala mo, kaya yung tumingin daw siya eh.
Nadaanan ko sila.
Kaya tumingin ako doon.
Nadaanan ko sila. Sabi ko, nag-aaway yata. <laughs>
Ayun na tayo pala eh.
Ano, Nay? Okay na? Okay ka na?
Malakas ka na.
Okay ka na?
Inom ka, inom ka. Inom ka.
Inom, inom. Ano, mas masa na siya.
Tubig ka na.
Okay na to.
Sige, ano mo muna.
Oo, nandun, nandun.
Hayaan mo muna. Pwede kayo dito sa gilid, oh, if ever.
Sandalan mo pa, baka maka ano pa, sandalan mo muna kasi baka hindi
Dito na lang kayo. Sige.
Patayin mo pa.
Alalayan mo muna.
Ah? Ah, tiya. Suot mo, suot mo. Ah, tapa. Okay na to, nahimas-masa na. Ah. Alalayan mo na lang.
Nabidyo mo, Paps?
Ewan ko kung naka-open ako. Ay, naka-open naman ako.
Teka muna rito. Mukha muna dyan, oh.
Pahingain mo para maka-recover.
Opo ka, opo ka. Opo ka na lang. Opo. Sige po tayo, po.
Relax ka muna.
Tawag po tayo ng kan? Gusto niyo po tawag tayo rescue?
Sige sir, mas maganda para sila makapag ano. Oo, sa M M D.
Oo, wag mo na i-ano muna pa, ate. Gusto niyo po ba ma'am tawag tayo rescue?
Hindi ito makakausap eh. Tawag ka na lang para sila na ba bahala mag ano.
Iyan. Huwag na, ano na yan. Baka
Ah, inom.
nainitan siguro.
Di, hubarin mo na lang to. <laughs> Hubarin mo muna.
Kayo bumiyahe. Diyan ka muna mo pa.
Hubarin mo, mainit.
Ito, mainit.
Yan. Oh, dito ka, upo ka dito. Upo, dito. Yan.
Ah, mga
Ayan mo, hindi ka namin iiwanan dito. Nandito na si guard.
nakalakas.
Ay, inom pa.
Ah. Huwag mo na itawag, nakamalay na.
Ha?
Hindi rin yan sasakay. Kanina, ano na yan eh. Tumatawa pa yan eh.
Ah, nakakausap mo siya?
O, huwag ka tumawag na.
Pahinga lang kayo dyan, pahinga.
Ano lang, wala siyang kapatid.
Okay ka na? Ano pa nararamdaman mo?
Akala ko kasi kanina umiyak lang ganun. Kasi
Ah, nahilo pa.
Di, biglang tumawa.
Hindi, kaya pa, recover na.
Okay lang, okay lang. <laughs>
Hindi, hindi na, ano, hindi na ako lang kailangan, ha?
Oh, upo ka lang dyan.
Pahinga ka lang, pahinga. Kailangan lang ng pahinga.
Wala kang dalang gamot?
Ako.
Gamot? Wala kang dalang gamot?
May epilepsy po ba kaya?
Hindi, hindi ko sa ako. Kala ko, mayroon na ako lang. Biglang
Kaya, pahinga lang po, okay lang yan.
Ah, mayroon.
tumawa.
Konting pahinga lang yan.
Bahay lang ganyan.
Dito na. Nasa gilid, akala ko nag-aaway. Ayun, bahala ka na dito. Alis na ako ha.
Kasi, sige, salamat ah.
<laughs> Ah.
Salamat tulong mo. Dinala ko.
Kasi akala ko nag-aaway kayong dalawa.
Hindi, nakala ko magulo dun eh.
Sabi ko, na ano ko na, ah, nag, ah, may epilepsy. Sabi ko may epilepsy to. Oo, nanginginig. Okay na yan.
Buti nasa gilid ako.
Oo.
Hindi ako nasa medyo gitna.
Ano pangalan yan?
Ano, Jessica.
Ah, Jessica. Sa Taytay mo dadalhin. Saan kinuha?
Diyan sa ano ba ito subdivision dito?
Ano eh, pahinga ka muna te, pahinga ka muna.
White Plains.
Ah, sa White Plains. Oh, mat matumba pa to. Pahinga ka lang muna. Maya-maya na kayo alis.
Relax ka muna dyan, oh.
Ah.
Natutumba ka pa eh.
Oo.
Mamaya matumba ka ulit doon eh. Hindi pa na maulit na sa kanan eh.
Ah. Na epilepsy. Kaya tayo may pasok pa tayo. Anong oras na? Pero buti naman naka-recover na. Kala ko kasi eh, nag-aaway sila ng joyride. Pero napapansin ko parang nanginginig kaya binabaan ko. Ayun, tumayo na siya oh. Ito na ako. Ito na ako. Boss, dito na ako.
Ingat, ingat.
Ayun, so no, nakarecover na si ate. Ano ba pangalan nun? Kinuha daw ni Joyride doon sa White Plains, tapos dadalhin sa Taytay. So dito, Libis, dito sa may bandang harap ng Eastwood, parang inatake siya ng pagiging ano, ng epilepsy. So kawawa naman. Kaya tinulungan ko kasi matutumba sila, sila kung hindi matulungan yung ano eh, Joyride eh. Dahil sa bigat pa naman ng babae. Sinubukan namin buhatin para idalhin sana doon sa medyo maluwag. Hindi nga namin kaya. Hanggang sa yan. Uh, ano ba yun? Starbucks yata yun. Mga personnel ng Starbucks tumulong na rin doon, nagbigay ng tubig hanggang sa nahimasmasan yung babae. So kawawa naman ano, buti na lang may magandang loob itong Joyride na hindi niya iiwanan, hindi niya pinabayaan. At saka may maraming riders na tumulong doon. Shout out na lang doon sa mga tumulong, no. Pati yung security guard, shout out doon sa security guard ng Starbucks, si S G Manlolo, na andun hanggang ngayon, iniwanan ko na lang sila doon, hang, nandoon pa, umaalalay doon sa <laughs> pasyente. Alright, so hanggang dito na lang po muna ang video natin mga kapatid. Ito ang inyong lingkod, signing out. Babu!